Ano yun? Wild duck?
Aman.
Dun oh. Hindi lang masyadong klaro guys. Madaming wild duck dito. Wild duck.
Ito
Dumaan lang dito kanina, lumipad siya papunta dun. Sa ano, fish pan na yan sa likuran dyan mga kachabs. Kung nakita nyo lang, ang daming wild duck dito. Hi mga chubs, kayod na naman ang mga person. And tractor. Umpisa na naman ang araw, si Papang nagdampas. Ang lawak po ng ano guys, so hanggang dun pa yan. Kapoy, kanang bugat na.
Ha? Amo, dili man siya.
Easy ra lagi siya lang taon. Nakita nyo guys, akala nyo madali yan. Madaling easy lang siya kung tingnan. Pero pag tayo siguro.
Easy. Kuan, easy lang pag ano, pag wala giarado.
Pag, ah, ganun ba?
Pero pero pag inana inarado oh, lisod. You wanna try?
Yes. Hanggang doon pa yan guys. Ang lawak, di ba? So, the rescue naman yung isa guys. <laughs> Ni-rescue niya yung pinsan niya. Umusok yung tractor eh. Ka-chubs, yung style ng tractor nila is parang bangka. Ah, bangka. Pero sa ibang lugar naman hindi din ganyan. Ibang style din yun sa kanila. Pero dito sa kanila is parang forma siya na yung bangka ba? Oh, parang bangka, di ba? Ah, parang formang bangka. Mga ka-chubs. Hanggang dun pa yan. Tapos meron pa dun sa kabila. Dun. Kailangan natin bilisan. Next year, aalis na yan siya guys. Yan kasi kapag ano, nag-iisang lalaki sa pamilya. Ay, siya talaga yung kasama ni Papang. Siya na yung pumalit sa pwesto ni Papang ba? O, siya na yung nag-tractor.
Ganon talaga kaming mga mahihirap guys. Kailangan talaga kumayod para makakain. Pero mas, mas gustuhin ko pa din tumira dito sa probinsya. Ganon dapat. Kasi mas presko yung hangin dito sa probinsya mga ka-chubs. Fresh air dito sa probinsya. Si Papang na pod guys oh. Ah, Papang.
Diri ako magsakit. Bisyoso kayo.
What?
Bisyoso wanay.
Na wala lang ka o dili lang anad. Wala na naanad ba? Inala ko sa una. Traktor. Tatlo ka tuyok ah pahuway. <laughs> Dire bisya ah.
Na kung pag
Ano na ko diri oh.
Nahon tong gitugid nga igan.
Oh.
Tana na dayon.
Atong dito gamay, dili lang to kay aradohon ko patugid kay gato. Hindi patugid ko ko itong giarado ko, oh, piyo kayo.
Wala pa kabot tubig dito.
Nakabot sa tunga pa lang. Katanom lang.
Ha?
Katanom lang ko Disyembre mga twenty-five.
Abaw Pasko gid. Iba sa isa anay.
Hindi, paabot, paabot ko sa akong mga silingan kay una-una to, tamaan dito.
<laughs> Oh, no. Ay plaster lang daan.
Ato na ning limpyo hundaan.
Plaster lang daan ba?
Oh. Ala na hindi ma, kiskis na basta tractor lang. Dua pabaya akong dito, wala pa man ko.
Dito. Anak mo lang ba plaster lang daan ay daan na.
Hindi. Hindi. Paabot na lang ko sa silingan na.